Hi everyone! Welcome or welcome back to my channel. For today, ang pag-uusapan po natin is about diarrhea. So ano po ba yung mga pwede natin gawin, pwedeng ipainom or gamot kapag nagtatae ang mga bata? Disclaimer po, lahat po ng isi-share ko dito ay based po sa experience namin. Hindi po ako eksperto sa bagay na to, it is always best to consult your doctor pa rin po. So kailan po ba natin masasabi na nagtatae ang isang baby or bata? Ang first po is kapag 3 beses or higit pa sila tumae sa isang araw. Second is kapag yung texture po ng pupo nila is basa-basa, yung parang tubig, yun po is nagtatae na po sila. And kailan naman po natin sila dapat ipa-check up? Ang sabi po is kapag 3 araw or isang linggo na yung pagtatae nila. Kasi ang mahirap po sa diarrhea is dehydration. Kapag nagtatay po kasi sila is marami pong liquid yung nilalabas nila sa katawan nila, and yung mga liquid na yon is kailangan po natin palitan para maiwasan ng dehydration. Kapag na-dehydrate po kasi sila is delikado po yon. So ano po yung una na pwede natin gawin? First po is stay hydrated. So drink more water po. And then kapag ipapacheck up po sa pedya is magbibigay po sila or magre-reseta sila ng ORS or yung tinatawag na Oral Rehydration Solutions. Yung ORS po is hindi po siya gamot for diarrhea. Ito po is for prevention ng dehydration na maaaring maidulot ng diarrhea. Meron pong mga ORS na nakasachet yung tinitimpla and meron na rin pong mga ready to drink. Yung sa anak ko po, ang nareseta po sa kanya is yung ready to drink na po, and yun nga po yung Vivalyte. Yung Vivalyte po, yung price po niya is nasa 50 pesos and pwede pong makabili nun kahit walang reseta kasi kapag may lagnat po yung mga anak ko is minsan isa rin po yun sa pinapainom ko sa kanila. So, dito po sa reseta sa kanya, nakalagay po dito is 2 packs per day. Pero dahil nga po minsan kapag may dinaramdam ang isang bata is may tendency na mahirap po silang pakainin or painumin. So may possibility na hindi po nila mako-consume yung 2 packs. Ang sabi po ng pedya is okay lang naman daw po na hindi nila makonsume yun as long na mapainom natin sila. So ang tip po na binigay sa akin is pwede raw po natin silang painumin through dropper or kutsara. So kunwari ngayon 2 kutsara yung papainom natin or 2 dropper, and then maya-maya is painumin po ulit natin sila. So hindi naman po kailangan na minsanan yung pagpapainom natin sa kanila. Kailangan po natin maging matyaga. So kailangan po is mapainom natin sila para maiwasan ang dehydration. Tapos bawal po sa kanila mga dairy products, yung mga mantika, mga prito, mga yan, bawal po sa kanila. Pwede po natin silang pakainin ng saging or mansanas. So yun is advice from Pedro din po yun. Nakakatulong daw po kasi ang saging tsaka mansanas na magpatigas ng pupo.
Aside po doon is pwede rin pong patatas, pwede pong mashed potato, and mga pagkain na may sabaw. And may nareseta rin po na gamot sa anak ko, which is ito nga po yung erceflora. Yan, meron pa po kasi silang tira. So, ipapakita ko po yung itsura sa inyo. Ang itsura po niya is parang dextrose, pero hindi po siya <laughs> dextrose. So, yung nareseta po dito is dalawa pong vials per day. So, yung tawag daw po sa ganito is vials. Ito pong erceflora is meron po siyang probiotics. So, yung probiotics po is good bacteria po siya. Nakakatulong po siya para labanan ng katawan natin yung infection na dulot ng mga bad bacteria. And nakakatulong rin po siya sa mga digestive problems gaya ng diarrhea. And ang price po nito nung binili ko siya is 41 pesos. Yung pag-inom po nito is pwede raw po siyang inumin directly. So dito po yung opening niya. Open lang to, pwede pong painom directly. Or pwede rin pong ihalo sa juice. Yun po sa Vivalyte, pwede pong ihalo to sa Vivalyte. Pwede rin po sa tubig. Or kapag hindi naman po gatas yung dahilan ng pagtatae nila, pwede rin po sa gatas. Ito pong erceflora is napaka-effective po niya. Based po sa experience namin, kapag nagtatay po yung mga anak ko, pag pinapainom ko po ng erceflora is napaka-effective po niya na wawala po agad yung pagtatay nila. So, masabi ko po na effective po talaga tong erceflora. So, yun po yung mga paraan na ginawa ko para gumaling po sa diarrhea yung anak ko. And sana po nakatulong po tong video na to sa inyo. And kung nagustuhan po ninyo, pa-click naman po yung like button, pa-subscribe na rin po. And kung gusto po ninyo ng mga topic na gaya nito, is please click the notification bell para ma-notify kayo every time may new upload ako. And thank you po for watching!